Ngayong gabi sa The 700 Club Asia, dahil sa scam, naghirap at naging magulo ang pamilya.
Tinry kong hanapin yung love and yung very much belongingness sa mga kaibigan. Yung mata ko talaga magpa-pass out na. Yung pakiramdam na talaga parang mamamatay ka na.
Saan dadalhin si Cris ng kanyang paghahanap ng maayos na pamilya?
Alamin sa The 700 Club Asia, susunod na. A blessed day to everyone. Welcome to another episode of The 700 Club Asia. Ako po si Mari Kaimo.
At ako naman, si Sonjia Calit.
Our story this week is one of sudden loss, rebellion, and a desperate search for a whole family. Siya si Cris Lomotan, lumaking komportable sa buhay, pero isang trahedya ang yumanig sa kanilang pamilya. He tried to fill the void with friends, vices, and escape, but found himself even more broken.
Panoorin natin ang kanyang kwento.
Mabuti at maayos na pamilya ang kinalakihan ni Cris. Medical representative ang kanyang ama, housewife naman ang kanyang ina.
Relax lang eh. And hindi mo mararamdaman yung pressure because yung mami ko nga, like, siya gumagawa halos lahat. And then, literal yung father ko, lumaki ako na nakita ko lang din talaga siya na as being a provider. So, yung mami ko talaga very much hands-on sa amin ng kapatid ko.
Subalit dumating ang isang matinding pagsubok sa pamilya Lomotan nang maskam sa negosyo ang ama. Umabot ito ng ₱1 milyong.
Bilis eh, ang drastic din nung scenario. Nalaman ko, hindi na rin sapat yung pang-tuition fee namin. And all of a sudden, boom, nawala. So, na-shake din siya. Hindi niya rin alam kung ano yung gagawin niya.
Dahil sa problema sa pera, napilitan silang lumipat ng tahanan at magbenta ng ari-arian para makayanan ang mga gastusin.
Yung father and mother ko, madalas na talaga sila nag-aaway nun because my mom, hindi nga din matanggap talaga yung nangyari sa amin. Ramdam na rin namin na hindi na rin united kami as a family. Kaya ako nun, madalas ako na sa barkada. Lagi ako nasa labas. Tinry kong hanapin yung love and yung very much belongingness sa mga kaibigan, which led me to different kinds of groups. Inom, dami, dami, gimmick, lahat na experience ko that time.
Sa kabila ng kasiyahan kasama ang barkada,
I still feel that complete emptiness.
Kasi uwi ako ng bahay, nagtatalo ulit na naman yung magulang ko. Siguro, looking for a hope na kahit dito sa bahay, iniisip ko maayos kami. Pero hindi eh. Kaya yung choice ko pa rin na, di, okay na lang din dun sa mga kaibigan ko. Kasi doon, kahit pa paano, sumasaya ako.
Nagsimula nang lumalim ang bisyo ni Cris hanggang sa isinugod siya sa clinic dahil sa overdose sa droga.
Yung mata ko talaga magpapass out na. Yung pakiramdam mo talaga parang mamamatay ka na. First time ko to. Hinahabilin ko na yung magulang ko sa kanila. Sabi ko sa kanya, <laughs> parang kung mamamatay ako, pakisabi, ito yung nangyari, ganyan and all. Sabi mo, mahal na mahal ko sila. Natatakot ako, to be honest. Natatakot ako mamatay. And that was the first time in my life talking to God na, Lord, sabi ko sa kanya, hindi ko makakalimutan to. Lord, wag mo muna akong kunin. Bigyan mo ako ng pagkakataong mabuhay. And that was the time na sobrang marami, may na-tweak sa akin eh. Point in time na yun na binigyan ako ni Lord ng second life.
Tumigil si Cris sa paggamit ng droga, subalit nagpatuloy sa pagrerebelde. Nagpalipat-lipat ng kolehiyo pero hindi rin niya natapos ang kanyang pag-aaral.
Of course, my parents were also disappointed in me. Because syempre, yung sitwasyon nga namin hindi na okay. Tapos, ako hindi ko pa pinagbubutihan yung pag-aaral ko. I could say parang naging rebelde, nag-rebel. Masyado na rin akong kinain ng sistema.
Sa isang pagkakataon, niyaya si Cris ng kanyang ina na samahan siya magsimba.
Tinatamaan ako kasi yun yung mga bagay na alam kong wala na ako eh. Wala akong faith na hindi ko alam kasi yun yung nangyari sa amin. Tapos ginagawa ko na lang yung gusto kong gawin. Parang go with the flow na lang ako sa buhay eh. Yung hope parang hindi ko na rin makita eh. Kasi everyday same thing eh. Alam mo yun, parang buhay lang ako, yes, pero ito na yung dysfunction na meron eh.
Bagamat natamnan na ng salita ng Diyos si Cris at ang kanyang ina, ay patuloy pa rin tumindi ang suliranin sa pamilya.
Nakikita namin talaga na lumalala yung away nila. And dumarating sa point na yung mga words nila, talaga nakakasakitan na sila through words. Yung father ko, nakikita ko nga noon, tahimik. Pero kasi hindi rin tama yung pagiging tahimik niya. Iniiyak din namin. Pero ano siya eh, nagli-leave siya ng malalim na mark in us.
Saan hahantong ang katahimikan ng ama, ang pagrerebelde ni Cris at ang suliranin ng pamilya? Malalaman natin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan.
Parang familiar sa akin yung kwento ni Cris. <laughs> Kasi kwento ko yan eh. Eksaktong-eksakto. Mother ko ang una naging Christian, siya ang una nag-share sa amin.
I also prayed to receive Christ na medyo, I asked God to take over my life. Pero after that, nung inayos niya yung problema ko, balik na naman ako sa dati, even worse than before. So dito pa lang, ang dami ko nang shared na issues with Chris.
Madami kang nare-relate na part ng kwento niya.
Yung katulad ng ano, yung problema sa pamilya, no?
Nabarkada ka din because of that.
Nabarkada din, di ba? Kasi wala kang security sa pamilya mo eh. So naghahanap ka ng acceptance sa labas.
Yeah. Right.
Yung relationship niya sa father niya mukhang, ewan ko, parang, di ba, kulang din, di ba?
Hindi okay.
So, kasi otherwise, pwede niya lapitan ng tatay niya, humingi ng tulong, pero hindi niya nilapitan ng tatay niya, di ba?
Yeah. So would you say na yung pagbabarkada niya wouldn't gone that bad if he found security in his relationship with his family and parents?
Yeah. Yes. Oo, kasi yung paghahanap, yung pagre-rebelde niya, I think galing yun sa ano, para sa akin, ano, naghahanap siya ng acceptance, naghahanap siya ng atensyon.
Right.
Atensyon ang hinahanap niya pag nagre-rebelde. And yun ang issue na if your family is together, if you're one, if you're fine, and maganda talaga ang relationship mo, hindi ka maghahanap ng barkada eh.
Right. Oh.
At kahit naman barkada ka, hindi ka madadala ng ganyan, ganyan lang.
Right.
Kasi pwede mong balikan yung pamilya mo.
Yeah, well, sadly, like you and many <laughs> others, no, I was gonna say that this really isn't just the story of Cris.
Yes.
Ito ay kwento ng maraming pamilyang Pilipino as evidenced by what <laughs> Mari Kaimo has said.
Yes.
Ang dami nating naririnig na kwento ng mga magulang naghihiwalay, nakagagulo ang pamilya, gumuguho ang pamilya dahil sa pera, pagkakamali or pride, or napapabarkada kasi nga hindi maayos ang pamilya.
Correct. Tama ka, Sonjia. And the saddest part, ang mga bata ang pinaka-apektado. They carry wounds that don't always show on the outside. Like Cris, many are silently screaming for love, stability, peace, and security.
Right, and we're seeing it more and more in today's generation because young people are trying to cope through social media, numbing their pain through addiction or rebellion just to be seen. But at the root of it all, alam mo, hindi lang nila alam ma-express ano yung hurt nila. Hindi nila din maintindihan saan nanggagaling yung hurt.
Yes.
We're all just in pain, trying to find things to heal that and numb it.
Oo. This is why the ministry of inner healing is so important, especially in the Filipino context. We may grow up in a religious nation, but many still suffer quietly from trauma at home. The truth is po, walang perpektong pamilya. But God is always able to restore even the most broken of homes. And if not the whole family, He can begin by restoring you.
Amen. Ang sabi nga po sa Biblia, sa Psalm 7 verse 3, at ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Hindi man po natin mabura ang nakaraan, ngunit pwede tayong magsimulang muli kasama ang Panginoon.
Amen and amen. So if you're watching right now and like Cris, you've been caught in the crossfire of your parents' fights, or maybe you've lost your identity in the middle of family problems, we want you to know this. God sees you. He knows your pain and He wants to heal your heart. Come to Him. Pray. It's a very, very simple prayer of surrender to God. Just pray with us right now. Bow your heads and pray with us. O Diyos Ama, maraming maraming salamat, Panginoon, na inyong ipinadala si Kristo para mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa aking mga nagawang kasalanan. Panginoon, lumalapit po ako sa inyo sa oras na ito at isinusuko ko po ang aking buhay. Lord, ang dami kong nagawang mali. Would you forgive me now of all my sins? Would you cleanse me of all my sins? And forgive me, Lord, of all that I have done. I give my life to you from this day forward. In Jesus' name, I pray.
Amen and amen. And if you prayed with us, we want to celebrate with you because today is your spiritual birthday and heaven is really rejoicing. And we want to know you more and pray for you. Kaya naman i-text ang "Yes, tinanggap ko si Jesus" kasama ang inyong pangalan at lokasyon sa 0917-126-1442. Pwede mo rin kaming i-chat sa Facebook page ng The 700 Club Asia.
Gusto mo bang mag-join ng isang Bible study group? This will help you to know God's promises for you and grow deeper in your relationship with Him. Type mo lang ang letters BSG as in Bible Study Group, and a CBN Asia Prayer Center representative will reach out to you.
Sa ating pagbabalik, makakasama natin si Cris Lomotan. Paano nga ba siya naapektuhan ng kanyang mga karanasan noong siya ay bata pa? Napatawad kaya niya ang kanyang mga magulang? Ang mga kasagutan at iba pa abangan sa pagbabalik ng The 700 Club Asia. Stay with us.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Sa panahon ng kalituhan at kawalang katiyakan, ang Holy Spirit ang magdadala ng kapayapaan, gabay at kapangyarihan sa atin. Sa bagong video na Walking in the Spirit, matutulungan ka nina Gordon, Charlene at Terry na lumago sa pangunawa kung paano kumikilos ang Holy Spirit araw-araw. Get video streaming access to Walking in the Spirit when you donate 1,000 pesos to CBN Asia. Plus, get the 40-day devotional ebook for free. Become a CBN Asia partner today.
We are back on the 700 Club Asia and we have Cris Lomotan himself with us in the studio. Hi, Cris!
Hello, hello. Thank you so much for being here today.
Welcome to the show.
Yan, nakaka-bless.
Ayan, umpisahan na natin ang katanungan, Cris, no? Kasi nakita natin sa ating VTR that you found belongingness sa pagbabarkada. Yung hinahanap mo ba sa kanila, sa barkada, masasabi mo na kasi yun yung hindi mo naramdaman sa loob ng bahay?
Yes. First, of course, mom ko, in fairness to my mom that time, very hands-on siya sa amin. Kaya nga parang, ano na eh, spoon-fed na kami. Kaso, nakita ko yung lack, na-realize ko na to latter part. Yung ano eh, yung hindi sobrang present yung father ko. So, siguro at that time, hindi ko pa ito naintindihan. Naghahanap pala ako ng someone who will model something to me. Kasi nga, medrep yung father ko. Weekends lang kami nakikita. So, natagpuan ko yun sa mga barkada. Kasi puro mga lalaki na. Actually, mas matatanda yung mga barkada ko sa akin eh. So, yung influence nila malakas towards me. Pagka sa ganitong bagay, bisyo, kalokohan. So,
Naghahanap ka ng male authority figure.
Yeah.
something like that. Something like that.
Na hindi mo din na-realize pala at that time na
Hindi ko pa nare-realize nung time na yun. Kaya parang go with the flow lang po ako eh. Yeah.
So, kahit na nandun yung tatay mo weekends, parang feeling mo absentee father pa rin siya. Kulang pa rin.
Hindi kami ganun close eh. Oo. I mean,
Lack of relationship sa tatay.
Sabi sa'yo, pareho kami story. <laughs>
Na parang, no, like you were looking for something and you were in pain.
<laughs>
You just didn't know where the pain was coming from.
yeah.
But you just knew you were looking for something.
Tsaka importante talaga sa lalaki yung connection sa tatay eh.
Yes.
Right.
Kaya ka binigyan ng tatay <laughs> ni Lord eh.
Yes.
Because you really need a relationship.
Pero in fairness sa dad ko, binibigyan niya yung gusto namin, yung gusto ko, pag ano yung kailangan bilhin, ganyan and all.
So provider siya.
But the presence, yun tayo may kulang.
Oo. Yung presence, yung hindi ko naiintindihan dati.
Okay, Cris, balikan natin yung gabi mo, yung gabi when you were rushed to the clinic dahil sa pagkalulong sa droga. At that time, sabi mo, you prayed to God for the very first time.
Yeah.
Ano ang naramdaman mo praying for the first time?
Alam mo, totoo pala yung parang pag point of ano na, yung parang pakiramdam mo wala na. Yun na yung parang magiging last resort imbis na first mo dapat, di ba?
Near death.
Near-death experience eh.
Yeah.
Kasi ramdam ko na talaga, hindi ko na nagagalaw yung katawan ko, pero yung diwa ko, bukas pa. So yung mata ko, unti-unti na pumipikit. And since may background ako sa mami ko nang nag-ano na siya, na nag-church na, ganyan. Pray talaga ako sa Lord. Sabi ko, Lord, wag mo na akong kunin. Parang nagkaroon ako ng deal, God, buhayin mo na ako, gagawin. <laughs> Magpapakabuti po ako, di na ako mag-drugs. Ganon.
Yun na nga.
Ganon yung feeling. Like, Tapos, in the end, nagsara pa rin yung mata ko. Hindi ko na alam. Akala ko nga patay na ako eh. So, pagdilat ko, yun, gabi na, buhay pa pala ako.
Nagulat ka.
Nagulat. Alam mo yun, parang hindi mo alam yung nangyari.
<laughs>
Tapos parang, ano nangyari? Parang ganun. So, praise God lang din po talaga. Yeah.
Oo. Grabe, Cris, no? Kasi we obviously we've seen, no? You've had that near-death experience. Sabi mo, "Lord, buhayin mo lang ako, magpapakabuti ako." Unfortunately, hindi ka pa rin <laughs> nakapagpabuti, di ba?
<laughs> Oo, actually.
After that, and you still went back to your others, except sa drugs.
Yeah.
Kasi medyo natakot ka doon.
Except sa drugs. Nagkaroon talaga ako ng ano dun sa drugs.
So what, oo.
Na-trauma ka na sa droga.
Na-trauma na ako sa drugs. Sa totoo lang.
So why do you think, was it hard for you to fully change, even after that near-death experience?
Doon ko nakita yung ano eh, yung lakas ng influence ng surroundings mo. Yung mga nasasamahan ko pa rin eh. So, hindi ako maingat sa friends that time. I mean, they're good, pero yung ways talaga. Madali kasi, dahil nga mabarkada ako, madali ako maimpluwensyahan. So, and nagkaroon ako ng sense of yung I want to belong, yung validation, yung worth, parang doon mo hinahanap, kinukuha.
Yeah. Yeah.
So, whatever yung ginagawa ng tropa, para ma-prove ko sa sarili ko, kaya ko rin yan, ako rin ha. Ganon, yeah.
I belong.
Oo.
Nadamay.
Okay, nung narinig mo naman ang Jeremiah 29:11 sa simbahan, did you believe it right away or did you struggle to accept na may plano ang Diyos para sa'yo?
To be honest, ano eh, may mga bagay na hindi ko rin talaga maintindihan kung bakit nangyayari and all. Yes, it's somehow written na napakinggan ko siya. Nakaka-bless pakinggan. Pero siguro yung question is, bakit ganun sa akin di nangyayari? I mean, I'm here, sa church ako. Pero why is it? Kasi hindi pa ganun buo yung understanding ko that time sa relationship ko kay God eh.
Yes.
So, hindi maaalis yung point of questioning talaga. Lord, bakit ganun? Nasa word mo pala to eh. Bakit ako nandito ako sa sitwasyon na to?
Hindi mo pa talaga na-encounter who God is as a father, who He is, no?
Hindi pa, hindi pa. Yes.
Marami kasi kabataan ngayon. Actually, baka hindi lang kabataan, parang this has been like a problem.
Yeah.
Matagal na, di ba? Na katulad mo na nanggaling sa broken family, nalulung sa bisyo, naghahanap ng pagmamahal, di ba?
Yeah.
Maybe hindi nga nila alam na naghahanap talaga pala sila ng pagmamahal at belongingness.
Totoo yan.
But somehow, they're looking for something that can fill whatever it is that they need to fill in their hearts. And they're watching now. What do you want to say to them?
I just want to say na napaka-importante talaga nung personal relationship natin kay Jesus. Kasi sabi nga sa Bible, but the truth will set us free. Before, way back, hindi ko alam yung truth. I mean, I'm hearing the word, but yung talagang truth ni Lord, hindi pa siya buo sa akin. And one way na gusto ko lang din i-encourage yung mga kabataan, be intentional. Alamin mo, lumapit ka. Laking bagay eh. Kasi nga, we don't know what we don't know. That's the reality. So, pag naunawaan mo, magugulat ka na lang, may mga bagay na ma-unlock sa inyo, mauunawaan mo na hindi pala talaga to okay, mapapahamak ako dito. Makikita mo yung bigger picture more than yung one side lang ng situation mo ngayon. So,
Amen.
Yeah, amen.
Amen.
Well, speaking of Filipino families, I think it's fitting that ano no that we pray for our family. So why don't <laughs> I do that?
Yeah, why don't you? <laughs> Go ahead.
<laughs> Why don't I do that right now? Lord, we just thank you that you are the God of families.
Yes, Lord.
Lord, it is your desire that every family thrive in your love, thrive in your presence. Lord, you see every Filipino family represented right now. And Lord, we ask that you reveal yourself to the Filipino families right now, God. Start with the fathers of the household, Lord God, that they come to know you, that they have an encounter with you, and it will change their marriages. It will change the way they treat their children. Lord, even right now, we pray for marriages.
Yes.
Lord, we see a continuous trend in the decline of Filipino marriages right now, God.
Yes, Lord.
And I pray that won't you intervene in Jesus' name.
Yes.
Lord, we speak healing upon marriages right now na in the brink of separation ng mag-asawa.
Yes. Jesus. Yes.
But Lord, I pray that there will be a miraculous turnaround in marriages right now.
Yes, Lord.
We pray, Lord God, for fathers to turn their hearts towards their children, that they pursue their children, that provision, yes, is good, but Father, we pray that they will give their hearts to their children, that they be present for their children, Lord.
Amen. Amen. Yes, Lord. Yes.
We thank you that nothing is impossible with you, and we commit families to you.
Amen.
In Jesus' name, amen.
Yes. In Jesus. Amen and amen. Salamat, Cris, for being with us.
thank you so much.
You're going to be with us for another few
Thank you so much.
For the whole week.
days.
Yeah.
<laughs> You're stuck with us.
Madami pa tayong pag-uusapan, Cris.
Yes.
Thank you very much.
Thank you, Lord.
And if you or someone you love is facing emotional or spiritual struggles, please don't go through it alone. Call our CBN Asia Prayer Center. Bukas po ito 24/7 to pray and walk with you. Nasa inyong TV screen ang numero. Maaari ka ring makipag-chat sa aming Prayer Center representative sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Magbabalik ang The 700 Club Asia. Stay with us.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit? CBN Asia.com/give.
Asia.com /give. Give. Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh. Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Rodel, ikaw naman po mag-donate, ha? Kung nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Kumakalam ang mga tiyan habang papasok sa paaralan. Ganito ang mga umaga ng 9 na taong gulang na si Princess at kanyang mga kapatid. Dahil dito, madalas ay hindi siya makapag-aral ng maayos.
Pumapasok po ko araw-araw. Masakit po yung tiyan ko tapos kumukulo po. Parang nanghihina po.
Matamlay po sila pag pumapasok kasi yung gusto po nilang kainin, hindi po nila makain kasi yung kung ilan lang po yung nahawakan namin pera, yun lang po yung pinagkakasya namin. Sa isang araw po, 400, hindi po sapat po yun sa isang <laughs> araw.
Upang makadagdag sa kinikita ng kanyang asawa, nagbebenta si Noveline ng mga pananim na kamote para maipangtustos kila Princess.
Tinitinda po namin yun para po may maihain po kami. Yung nag-aalangan po kami na yun, sabi, matitinda kaya ito? <laughs> Sabi namin ganun po kasi syempre. Pero humahawak na lang po kami sa Panginoon na nagtitiwala po kami na hindi niya kami pababayaan. <laughs> Kaya yun.
At tila sagot sa tiwala ni Noveline sa Panginoon ang pagdating ng Operation Blessing sa kanilang bayan sa Castillejos, Zambales. Sa loob ng 2 taon, naglungsad ang Operation Blessing ng feeding program sa paaralan nila Princess at ng kanyang mga kapatid. Binigyan din ng livelihood training at food cart ang mga nanay na tulad ni Noveline. Dito ay tulong-tulong sila sa paghahanap buhay. Dahil sa inyong walang sawang suporta, napalago nila Noveline ang food cart business at nagtayo din sila ng tindahang tapat na ngayoy pinagmumulan ng kanilang kita.
Nagpapasalamat nga po kami kasi Yung mga panalangin po namin na may gustong tumulong sa amin, yun po binigay po ni Lord yun para matugunan po yung pangangailangan ng mga bata. Nagpapasalamat po kami kasi nakabilang yung mga anak namin, sila yung napili na matulungan.
Masayang masaya po. Meron pong dumating na ubi po.
That is why Operation Blessing is committed to reaching out to families, children, and youth, lalo na sa mga lugar kung saan matindi ang pangangailangan at kakaunti ang pagkakataon para makabangon.
Through our feeding, education, livelihood, counseling, and youth development programs, Operation Blessing helps rebuild broken lives, physically, emotionally, and spiritually. Hindi lang po tulong pangkabuhayan ang hatid natin, kung hindi, pag-asa na may kasamang pagmamahal ng Diyos.
And through the years, we've seen children fed, youths go back to school, and families restored through counseling. But we can't do it alone without your help.
Be a channel of healing and hope today. Partner with CBN Asia. Bahagi po ng inyong donasyon sa CBN Asia ay napupunta sa mga programa ng ating humanitarian arm, ang Operation Blessing.
Call the number on your screen or scan the QR code to donate. Your simple act of giving can help rewrite someone's story from brokenness to breakthrough.
Developing the habit of generosity is easier with GCash Scheduled Transfers. On your GCash app, tap Transfer. On the bank transfer page, tap Add Account. Select BDO. Create a nickname. Enter the account name, CBN Asia Incorporated. The account number, 003000055260, and your email address. At the bottom of the screen, tap Add New Schedule. Choose to donate weekly or monthly. Select your preferred date. Input the amount of your donation. Tap Next. Review details, then tap Confirm. Good will come to those who are generous. Become a CBN Asia partner today.
Cris Lomotan may have hit rock bottom, but even there, God met him. Kahit sa gitna ng gulo, sigawan at pagkakawatak-watak ng pamilya, may pag-asa because God is a restorer of broken homes and broken hearts.
In the Bible, we can also read about families that have been broken. Cain killed his brother. Abraham's household was torn by rivalry. David's family was marked by betrayal and pain. And yet God never gave up on redeeming families, and He never will.
Amen! Sabi nga sa Deuteronomy chapter 6 verses 5 to 7, ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya ay itanim ninyo sa inyong puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi, at sa inyong pagbangon sa umaga. Ito ang sikreto sa matatag na pamilya. Hindi yaman, hindi tagumpay, kundi relasyon sa Diyos.
Kapatid, God placed you in your family for a reason. At kung uunahin mo ang relasyon mo sa Kanya, magugulat ka na unti-unti binabago niya hindi lang ikaw, kundi ang buong pamilya mo. Let us be the generation that breaks the cycle of dysfunction. Let us be the ones who bring healing, hope, and holiness back into our homes.
Gusto mo pa ba ng inspirasyon? I-download ang Tanglaw, ang Taglish devotional app na pwede mong basahin o pakinggan. Libre to sa Spotify, Google Play Store at Apple Podcast.
Maaari mo rin balikan sa YouTube ang ibang mga kwento at episodes ng The 700 Club Asia na pwedeng magbigay daan sa iyong pagbabago at kagalingan.
Kung nakatulong sa iyo ang programang ito, partner with CBN Asia so we can continue to produce more shows like this. Tumawag sa numerong nasa screen or iscan ang QR code.
Samahan niyo kami bukas para sa pagpapatuloy ng kwento ni Cris Lomotan dito lang sa The 700 Club Asia. Same time, same channel. God bless you all. Ngayong Martes,
Anong sekreto ang natuklasan ni Cris tungkol sa kanyang ama?
So much brokenness din meron father ko eh. Because ang dami nangyari sa buhay niya na because of wrong decision making.
At anong panalangin ni Cris at ng kanyang kapatid ang sinagot ni Lord?
Hindi namin makakalimutan sa tanan ng buhay namin yun.
Alamin ang mga kasagutan sa pagpapatuloy ng kanyang kwento dito lang sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.